Kuskus balungos sa babae. Maraming nagtatanong sa babae kung ano daw ang pinaglalagay niya sa kanyang pagmumukha. Yung babae na yan, marami yang siyang pinaglalagay na arte sa kanyang pagmumukha. Pero huwag kayong maniniwala dyan sa babae niya na palagi siyang gumagamit sa ganyan, ha. Kaya ang babaeng yan, tanghali na yan siya magising. Siyempre, dahil tanghali na magising ang babae, kay tamad man, ay hindi na yan siya makapaghilamos. Sa gabi naman, sa sobrang puyat niya, dahil tamad nga, hindi na yan siya maghihilamos minsan. Hindi minsan, madalas nga, kay tamad nga. Sasabihin ko rin pala sa inyo, yung babaeng yan, hindi yan siya mag-focus sa isang produkto lang. Kay bakit? Pati ang produkto magsasawa sa kanya. Pag palagi niya nang ginagamit, aayawan na siya ng produkto kay sobrang arte. Kaya hindi natatalab sa kanya. Kaya panay ang palit sa mga pinaglalagay sa pagmumukha niya. Tignan mo naman, di ba? Pati ang mga produkto, hindi na siya nagugustuhan. Iiwanan din siya. Kung gusto niyong gayahin yung babae na yan, mag-skincare, skincare, bago ninyo atupagin yung mga skincare ninyo, magpalit muna kayo ng punda ninyo ng mga bedsheet. Kay kahit kung ano-anong ipagpapahid ninyo sa pagmumukha ninyo, sa katawan ninyo, kung hindi malinis ang mga ginagamit nyo sa pagtulog, hindi rin yan iepekto. Huwag niyong gagayahin ang babaeng tong umaasa lang sa makeup. Kay kulang sa bitamina, puyat palagi, walang sustansya ang kinakain. Dapat kakain kayo ng masustansya, ng mga bitamina, para kahit hindi kayo magme-makeup, magaganda pa rin tignan. Magsisipag-inom kayo ng tubig, wag puro kayo milk tea. Kay kahit ano pang ilagay ninyo sa katawan ninyo, sa pagmumukha ninyo, kung hindi kayo hydrated, hindi yan iepekto.